Hello guys! For today's video ay pupunta muna ng bukid ang inyong ate. Nakasakay na po yan kami sa tricycle. Pupunta muna kami saglit sa bukid kasi day off ng trabaho. At dadalaw po kami sa aming nanay, ang aking bianan. Ayan. Kahit mainit, medyo iba pa rin yung panahon dito sa bukid. Although marami na rin mga magagandang bahay, subalit marami pa rin puno. Kaya maiba-iba yung simoy ng hangin na ating nalalanghap kasi mapuno pa rin. Napakalaking bagay talaga ang magkaroon ng puno. Merong simoy ng hangin na malamig, maberde pa din yung mga dahon ng mga puno kahit na tag-init. Ayan. Sa syudad, sa city, sa bayan ay talagang napakainit kasi siyempre maraming mga kabahayan na sementado. Iba ang init. Pero pag nandito sa bukid, may sikat man ang araw, pero iba yung simoy ng hangin. May mararamdaman ka talagang lamig pa pag nagdampi sa balat mo ang hangin. Yan, nakakatuwa dahil kahit na matingkad yung init, 5 o'clock, ayan, ang presko pa din dahil may malaking puno na nasa tabing daan at kahit nasa tabing bahay. Ayan guys, napadaan muna kami dito sa kanto at marami yung tinda ng mga street foods, ihaw-ihaw. Ayan, yeah. Marami lang kasing kabahayan dito kaya may nagtitinda. Iba't ibang street food. Tingnan niyo po yung araw. Palubog na siya.
Pero ang ganda ng sikat. Masikat pa din. Yan, kahit bukid, maano pa rin. Maraming magagandang bahay. Nakakatuwa. Alam niyo po, hindi mo niyo man natatanong, mas gusto kong tumira sa ganito. Yung bukid na, ay, ang ganda ng kalsada. Pwede ang mga may sasakyan. Malawak ang kalsada. Ayan guys, tingnan nyo guys. Napakagandang tanawin. Green na green pa talaga ang mga sanga, mga dahon ng halaman. Nakakatuwa. Kaya maganda talagang manirahan sa bukid. Imagine nyo, bukid yan, pero ang ganda ng kalsada. Hindi maputik, hindi madamo, may magandang daanan ng sasakyan, ng tao. At yan, may mga puno sa tabi ng daan. Malalaki, malamig ang simoy ng hangin. Hindi ko na nga po binidyohan at pinicturan ang nanay bianan. Lawak ng lupa.
Hello guys. Kuya, magayang ka rin oh. Tulad kay Ilagan. Yung kabila na kamay.
Hello po.
Ayan, ginagaya mo yung nasa picture. Ilagan. Huwag mo gagalawin ang kamay.
Nagagayo ba ako?
I-steady mo lang.
Ayan. <laughs> Ang aking anak po yun. Ayan guys, kita nyo naman ay ang kalsada, ang lawak. Ay, nakakatuwa. Kung may pera lang ako, dito ako bibili ng lupa. Maganda. Kahit tricycle lang yung service mo. Ang ganda.
Malawak ang lupain, ang paligid, hindi nakaka-stress. Meron ka lang kabuhayan dyan at meron ka lang mapagkitaan, may tanim, may alagang hayop. Gusto ko yan. Sana someday I wish. Manifesting. Kiniklaim ko in Jesus name na magkaroon ako ng gayaan. At gusto ko sa mga ganitong palugar, pabukid. Thanks for watching. Bye!